So, hi! What's up, madlang people? I'm Chloe, uh, twenty-two years of age, at ako ang singer at aspiring film director ng Manila.
Oh,
Ay, taray. Ito, batang content creator, content producer, tas film director. Oh, di ba?
Iba, ma- pwede na mag-produce.
Yeah, hindi kasi yung mga content, merong, merong mga content creators na pag tinignan mo yung mga content sila, sasabihin mo, meron tong ano, uh, potential sa film, ano, making.
Future, oh. Hindi ba? Yes, yes.
Yung alam mong malawak yung creativity niya, yung hindi hindi lang siya
Mga storyteller,
Oo.
maiiwan sa TikTok, magkayang gumawa ng mga pelikula.
Kumbaga, kinakarir yung mga content.
Very passionate.
So, maganda daw ba si Chloe? Pinapatanong ni Andy.
Sakto lang.
Ah, sakto lang. Hot daw ba si Chloe? Pinapatanong ni Andy.
Yes.
Ah! Ay, ako gusto ko ganun ako. Yung, Yung sakto lang yung ganda ko, pero hot ako.
Ano, ano?
Di ba?
Ay, iba, iba yun.
Gusto ko yung hot ako.
Oo naman.
Eh, paano yan? Nag-uumapa yung ganda mo.
O, ayun na, di ba? Kaya minsan nahihiya na rin ako lumabas. Nakaka-overwhelm kaya.
Pili ka lang ng isa.
Di ba? Kasi di ba meron may, yung iba, ang ganda, pero may tabang.
uh. Oh.
Yung sinasabi nilang yung maganda pero parang walang personality.
Walang charm.
Oo.
Charm.
Yung iba naman, yung ganda nila, hindi katuloy, hindi yung sa standard ng ano ng pangkaraniwan, pero iba, yung
Oh, pero iba.
Iba, diba?
oozing with appeal.
Malakas ang dating. May dating.
Yun, oh.
Oo, may may dating. Yung iba may alis pa nga.
Oh.
<laughs> May alis.
Matalino din daw ba si Chloe katulad uh, ni Gia?
Uh, consistent uh, President's Lister, Dean's Lister.
Oh,
President,
President Lister? Oh my God, alam ba ni Bongbong yan? President Lister daw siya.
Hindi.
Sa, na, nasa list ka ng presidente. Anong list naman yun? Baka drug test. Drug list yan, ha?
Ng school. Ng
Nasa drug list ka ng presidente. Nasa P D E A ka. Hindi naman P D E A.
Hindi.
Hindi po, hindi.
Kilala mo ba to?
Oo, matalino talaga yan. Kaya ginawa ko president.
Ah, ah. Ano, ginawa mong president?
Oo, sa lister.
President sa list.
Sa lahat ng mga lister, siya yung president.
Anong mas mataas? President's Lister o Dean's Lister?
O, Dean's Lister.
Uh, sa uh, university po namin, which is uh, C E U, uh, mas mataas po ang President's Lister.
Oo, kasi presidente na yun eh.
Ay, kita mo.
Sino pang mga presidente yan ng school?
Oo naman.
Yes.
Yes po.
C E U.
Bakit? Bakit?
Bawal yung...
Sabi niya, sino presidente yan? Ng school.
Ano yung presidente ng ano?
Ano yung presidente ng Iraq ang mag-decide kung sino?
Alam mo, presidente ng bawat section.
Oh, student council.
Hindi mo alam eh.
Paano yun?
Hindi mo alam eh.
Okay. Anong pick-up line mo, Chloe?
Okay.
Wag mo akong ma-okay, okay. Hindi tayo okay. Kung nakakalimutan mo na mga pinagdaanan natin, mga bata pa lang tayo, ako hindi.
Wag mo ano, right yan. Future film director yan. Baka mamaya i-direct ka niya.
Eh, kaya ako ma-I T ako, baka pa ma-discover.
Ah, audition.
Audition. Project in the future. Paano mo first project niya, ako ang gusto niya.
Oh, di ba?
Perfect yan, Meme.
Direct Chloe, meron kang pick-up line?
Yes, may pick-up line ako for Andy. So, Andy, ito ang para sa'yo. Hmm. Alam mo ba, gusto ko rin Andy maging pangalan ko.
Bakit?
Para lagi lang akong Andy yan sa tabi mo.
Oh!
Yun ang bago!
Ay, natawa si Joanna!
Ganda rin.
Iba talaga si Sir Chloe. Sir Chloe Andrada.
Louie!
Hindi! Louie yun!
Louie yun!
Pero ang ganda ng boses, ah.
Iba. Oo.
Yeah.
Bago.
Oo, ah.
Salamat po.
Ganda.
<laughs>